Mga katita, ito na nga po pala yung kwarto na nilalagyan namin ng skim coat. At ito na po, uh, okay na po siya. Bali, hindi ko na nga lang po siya nabidyohan ng pinipinturahan gawa ng umalis po ako at pagbalik ko dito ay natapos na pong pinturahan ng pinsan ko. Dahil mas maliit lang naman po ito, mas mabilis pong magpintura kumpara po sa paglalagay ng skim coat. Ayan. At ito nga po pala ang aming higaan. Bali, kutsyon lang po ang higaan namin dito at wala pong bed frame. Ayan. Hindi pa po kami nakakapagpagawa o hindi pa po kami nakakabili ng bed frame dahil hindi pa naman po kami nag-i-stay talaga dito. Bali, umuwi-uwi lang po kami dito kapag may kaunting kapirahan, may kaunting pampagawa, kung ano man po yung pwedeng ipagawa. Ayan. Bali, meron din po dito maliit na katre. Nalagayan po namin ng mga gamit para kung sakali pong umulan, ay hindi po siya mabasa. Gawa ng may natulo po dito. Ayan po. Hindi na po namin yan tinatanggal para in case po na biglang umulan ng hating gabi ay hindi na po kami maghahagilap ng pansahod. Ayan. Bali, sa susunod po, kapag may awa ang Diyos, ay ayan naman pong bubong ipapaayos namin. Uh, ayun po, sira na po yung ano niya, yung kahoy. Ayan. Kaya, ipon po muna ulit tayo ng pampagawa. <laughs>
Kapit mo po kasi.
Guys, yung butike po dito sa amin, kumuha po ng ano, pantutuli. Ayan, magtututuli po siguro siya. O, akala niya po siguro ay pagkain yung cotton buds na yun. <laughs> Nakakatuwa naman eh.